So yun, what's up guys? Uh, good morning, good morning. At napakaganda ng umaga. So for this video guys, uh, bali na dito po tayo sa uh, uh, dagat, nag nanginginas or nag-ano tayo ng mga shell para makakuha tayo ng pangulam. So yun guys, kasama ko yung pamangkin ko na si Tantan. So ayan, umaga-umaga, napakaganda ng uh, pagsikat ng araw. So ayan, medyo malamig-lamig pa at mahangin. So ayan, samahan niyo kami makuha ng uh, shell dito para makapag pangulam tayo libre. So ayan, tara guys. So yun guys, uh, bali ganito lang yung ano dito sa probinsya pag uh, hibas or low tide. Uh, punta lang tayo sa dagat para panginas ng mga kung ano man dito makuha natin para may pang-ulam na tayo. So makalibre sa pangulam. So wala pa gaano kami nakakuha dahil kaka dating lang din namin. So ayan, kita nyo naman yung uh, pag low tide, yan, marami nanginginas. So, siyempre para makalibre na rin sa ulam. So masarap to dahil mga ano, talagang ah, tulad ng mga sikat-sikat, uh, ano, swaki, ah, saang kung tawagin, yun ang masarap. So tara guys, tingnan natin yung mga makukuha natin mamaya. So yan oh, laki ng star guys. <laughs> Ayan, star na so matibay mga manginas yan. So mata, matalas yung mata. So dito nga pala guys tayo sa ano, sa may Masbate. Ganda rito pag mga ganito low tide. Ah, kailangan mo lang pumunta rito talaga. Yung star, ibang ano, lalaki oh. Yun, dahil star eh. Pero di pa tayo nakakuha ng ano, pang ulam natin na ano, mga shell. <laughs> Kailangan talaga matalas sa mata mo rito para baka dami ka. So yung iba marami nang nakuha. Kanina pa ata sila dito. Karating lang kasi namin.
Ayun guys, oh. Ah, ito kakaibang star. Ay mga iba-ibang ano dito star. Ayan. Wala natin. So talagang ah, maraming ano sana rito na ano, kaso maraming ano na, hindi na gaanong nakikita yung ano, na ano yung sa bato, yung mga ano, shell. Hirap mahanap ah. So tiyaga lang talaga sa paghanap. Kailangan may tiyaga. Wala. So wala, konti lang di makakuha mo. Kailangan matalas yung mata mo. <laughs> Pag hindi matalas, ayan. Maraming star. Ayan. So ito guys, oh. Sihi. Ayan. Ito. Oh. Ayan. Ganyan lang, alam, matalas ang tingin mo. Parang ano siya, kasing ano ng bato. Kulay. Kaya guys, oh, tingnan mo to, oh. Parang forma ng ano, ayan oh. So kala mo bato siya, pero wala shell kasi may formang ano eh. Kailangan kapkapin mo lahat yung ano na ano para malaman mo. So ganyan yung mga ano, parang talagang kala mo ah, bato lang siya pero shell yan. So ah, ano pa rin yan, kinakain lahat ng, so ano pa rin yan sa mga shell dito eh, karamihan na uh, kinakain. So depende na lang yun. So yan guys, talagang kailangan ah, dito yung mga ano eh, titingnan mo. Ayan oh. So ayan, umang yan ang mga ano. Kaya ang paghanap ng mga shell dito, kailangan matalas ang mata mo talaga. Tiyaga lang, tiyaga lang talaga para may pangulam ka. Yan, pero masasarap yan at malinamnam. So ganyan dito sa probinsya. Pag hindi ka masipag, ah, wala kang pangulam. O kaya may panglambat-lambat ka rito, ah, dali kang makakakuha.
So na yan. Ito guys, oh. Ayan oh. Diba? Yan, sikat-sikat guys. Ito ano to? Parang ahas yata yan ah. So yun guys, uh, bali ito lang nakuha namin. Uh, may swaki. Tapos ang saang lang pala oh. So yan, laking saang oh. Ito yung pag nakikita mo, ito lang yung ano. Eh, may mga sikad-sikad. Ito. Yan, mga sikad-sikad tong. Ito, mga sihi. Ito, mga sikad-sikad. Yan. So pwede na rin pang ulam. So mamaya mamaya to pang ano namin, pang inumagahan, pang almusal. So all goods na rin to guys. So syempre para makapang libre sa almusal o pang ulam na rin. Yan, ito laki ng sikad-sikad to. Ito yung ano tinatawag na saang. Yan. Kaya lang kukunti lang nakuha namin guys. Medyo mahirap tumingin eh. <laughs> Nakakaano rin. So pero salamat na rin to kasi meron kami nakuha. So siyempre thank you guys at maraming salamat sa karagatan at kay God. Thank you. Ito.